Ramdam na rin ang epekto ng El Niño sa mga kabundukan sa bansa. Isa rito ang Mount Apo Natural Park sa Davao, na pansamantalang isinara para sa kapakanan ng kapaligiran at mga umaakyat sa bundok. Yan ang ulat ni Jaira Mondez ng P T V Davao.
Nasa extreme caution category pa rin ang naramdaman na init ng panahon sa Mindanao. Ibig sabihin, mataas pa rin ang tsansang magka-heat cramps o heat stroke, lalo kapag matagal na bilad sa araw. Ramdam din ito kahit sa Mount Apo Natural Park, ang pinakamataas na bundok ng Pilipinas. Kaya epektibo kahapon, ipinagbawal muna ang trekking activities sa Mount Apo Natural Park sa loob ng sampung araw. Sa Facebook post ng D E N R Davao, nagpalabas ng resolusyon ang MANP Protected Area Management Board noong Martes para sa suspensyon ng aktibidad hanggang March thirty upang masiguro ang seguridad ng Natural Park at mga bisita mula sa El Niño na nagdudulot ng dry spell at grass fire dito. Ayon sa Santa Cruz L G U sa Davao del Sur, mahigpit ang kanilang monitoring sa mga bukirin patungo sa Mount Apo.
So kami sa mo sa local government unit sa Santa Cruz, we always see to it that um, there is a, a monitoring, bisa kung sa nga klaseng mechanism, community-based, um, government-initiated. These are uh, mechanisms nga among gina-employ aron nga mabantayan gid ang ang amo ang uh, jurisdiction sa ano Mount Apo Natural Park.
Inabisuhan naman ang mga trekker na nakabook na na makipag-ugnayan sa kanilang local organizers para sa paglipat ng schedule.
Init naman ko kaayo. Kunya mag-meeting ko sa bang Execom sa Pambi next week, Wednesday. Yeah, since if ever i-continue ang closure or dili na. Uh, murag naay gwapo nga indicator kasi mag wala naman niya dag-o ko gani karon, so I think dili na na ma-extend.
Idineklarang Heritage Park ang Mount Apo noong nineteen eighty-four ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Declaration on Heritage Parks and Reserves at protected area rin ito sa ilalim ng National Integrated Protected Area Systems of nineteen ninety-one. Ito rin ang pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Davao at Soccsksargen Region sa Mindanao. Samantala, nakipagpulong naman ang provincial government ng Cotabato sa kanilang P D R R M O, P N P at Tourism Office para sa mahigpit na pagmonitor sa mga turista na umaakyat sa mga bundok na sakop ng kanilang boundary. Matapos ang nangyaring grass fire sa Barangay Gambuda sa Arakan noong weekend na nagresulta sa pagkakalbo sa isang bahagi ng bundok. Kailangan ng aktibong pagbabantay dito upang maiwasan ang bushfires o disgrasya ang may plano na umakyat sa bundok. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mondez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.